Mahigit 100 pamilya sa Alabel, Sarangani Province apektado ng pagbaha dulot ng ITCZ. Kasama natin sa balita si Radyoman Bryan Oñate ng RMN General Santos.
Nasa sobra 100 na mga pamilya ang apektado ng naranasang pagbaha dahil sa magdamagan na pagbuhos ng ulan. Ang mga nasabing apektadong mga pamilya ang residente ng Purok Talik, Barangay Baluntay, munisipyo ng Alabel sa probinsya ng Sarangani at maging sa Purok Fatima ng Barangay Maribulan, Alabel, Sarangani Province. Ayon kay Mr. Aniston Lim, ang Warning and Operations Unit Head ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Alabel, Sarangani Province, nadatnan nilang tagabewang na ng tao ang tubig baha na naging dahilan para ipatupad ang preventive evacuation sa mga residente ng nasabing lugar. Nagmula di umano ang tubig baha sa mga umapaw na ilog ng Baribulan, Sarangani Province at mula sa Buayan, Malungon River. Sa ngayon, patuloy na nakamonitor ang mga ahensya ng lokal na gobyerno ng Alabel dahil patuloy pang nakakaapekto sa Mindanao ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Bryan Oñate, TatakRMN.